Hello mga idol, no? Magandang gabi na naman sa inyo. Ito na naman si Yohan Ghost Hunter. Nagbabalik na naman tayo, mga idol. Mga idol, andito tayo ngayon sa isang tulay na napaka-creepy ng kwento, mga idol. Na dati daw, mga idol, tapunan to ng patay dito, mga idol. Kaya minsan daw may dumadaan, ang dumadaan dito, magpapakita yung mga kaluluwa dito, mga idol. Kaya mga idol, i-explore natin to ngayon, tingnan natin kung ano talaga meron dito sa tulay na to kasi kinatakutan ng daanan. Kaya mga idol, hindi lang pala din ako nag-iisa, mga idol, andito din pala ang lagi kong kasama, si King 30 Ghost Hunter, mga idol. Ito siya.
Hello guys! Ngayon guys, suportahan niyo ang aming vlog nito guys. Dahil ito guys, masyadong hindi lang natin iksin itong kuwan natin. Dahil kusog, malakas ang ulan guys. Kaya yun lang guys. Pakisuporta na lang sa YouTube channel ni Yohan Ghost Hunter at ang King Ghost Hunter. Kaya guys, tara!
Ayun mga idol, no? Ito pa yung isa nating kasama, mga idol, si Edward Adventure, mga idol. Suportahan din natin yung YouTube channel niya, mga idol. Ito siya.
Hi guys, ako pala si Idol Adventure. Please subscribe sa aking YouTube channel at kay King at kay Yohan. Kaya sa amin lahat dito ngayon, God bless kasi umuulan na.
Ayan mga idol, no? Paki-support din sa ano ni Edward Adventure, mga idol. Kaya mga idol, tara na, samahan niyo na kami dito sa experience namin na napaka-creepy na isang tulay, mga idol, na kinatakutan ng daanan. Kaya tara, samahan niyo kami dito. Bye-bye. Ayan mga idol, no? Puntahan na natin yung area, mga idol, na sinasabi nila na grabe daw, nakakatakot daw dito sa tulay na to, mga idol. Kasi minsan daw, mga idol, dito, mga idol, oh. Dito, mga idol, meron daw dyan, mga idol, nagpapakita. Diyan sa ano na yan, dito. Dito daw minsan tumatayo daw dito, mga idol. Ano to dito, mga idol, eh, tinarbaho kasi to dito eh. Kasi yung mga bantay dito, andun natutulog, mga idol. Kasi dati doon sila natutulog sa taas. Yan, natakot sila kasi ano daw, mga idol, yung Mga kwento nung ano dito, nung yung isang nagbantay dito mga idol. Ang kwento dito na bandang alas 3 daw ng madaling araw. Akala daw nila nagja-jogging lang yun. Nagja-jogging yung babae. Yung pala, hindi na pala. Espiritu na pala yung mga idol. Nakita ng isang nagbabantay dito mga idol na naglalakad, dumaan doon sa tinutulugan niya, sa barracks niya. Kaya pagtingin na naman niya sa baba mga idol, nawala lang bigla niya. Pagtingin na naman niya ulit mga idol, ando naman daw sa taas yung babae na nakaputi mga idol. Kaya i-explore natin ito ngayon kung ano bang makikita natin dito sa ano ito mga idol. Tara. Ito mga idol, tingnan niyo naman. Napaka-creepy naman talaga ng area dito mga idol. Ayan. Ano ito mga idol eh? Yung dating ano. Ayan, tutumba na siya mga idol. Ayan. Ito siya mga idol. Ayan, may ano dyan. May ano dyan, papunta to doon mga idol sa ano. Ito. Ayan, tinarbaho kasi ito mga idol. Pag ano. Meron daw din dito mga idol na ano, sinaniban. Sinaniban ng ano, yung trabahador dito mga idol. Pinto nung ano dito kanina, yung katiwala dyan na nagbantay dyan sa mga gamit mga idol. Ay mga idol, tingnan nyo naman yung mga bato mga idol. Galing yan doon sa taas. Doon sa pinakataas. Ayun o. Kaso hindi na makita sa kamera natin mga idol. Yan, galing yan doon sa pinakataas. Yan. Gumulong dito pababa.
Yung sabi nga dito
Ayan. Ayan mga idol.
na
Kaya ano yan?
bata guys, no?
Parang ano, may tubig.
Matagal na yung bata
Ayun. Meron pala.
tawag naman.
Ayan mga idol. Nakakatakot daw dito sa area na to mga idol.
Pinunta namin dito.
Kasi ano, marami daw nagpaparamdam dito sa tulay na to mga idol. Ayan. Puntahan natin tong ano dito mga idol. Ayan. Creepy naman talaga ng ano nito mga idol. Ayan. Ito mga idol. Isa ano na to dito mga idol, sapa na to dito. Kaya nakakaano naman talaga. Nice King Ghost Hunter mga idol. Andun siya sa baba. Ayan. Binabaybay niya papunta doon mga idol. Kaya nakaka ano sa kwento na to. Pupunta natin yung sapa mga idol.
<clears throat> Tagal na to dito, idol, hindi matapos-tapos tong ano na to. Kasi yun nga, yung mula nung may sinaniban dito, parang nahinto-hinto na yung trabaho kasi natatakot na yung mga trabahador. Ayan. Baba tayo. Ayan talaga, idol. Tingnan nyo naman dito pala. Grabe na. Pagka ano na, pagka creepy na talaga. Ay, idol, baka sakaling meron kayo makita mga idol, no? Paki ano na lang, paki-comment na lang sa comment section natin mga idol. Ayan. Ito sa isang nagtututbrush. Pag malakas din yung ulan dito mga idol, grabe, napakalakas din ng tubig dito. Oh, oh.
My God. Mahina yung tuhod ko mga idol. Wow. Wala, kala ko ahas. My God. Kabahan ako. Ano tawag nito mga idol? Ano? Ngayon ako nakakita ng ganito mga idol ba? Ha?
Ayan, paki-comment mga idol ah. Kung ano yun. Ano to? Ano natin ito dito mga idol. Ingat mga idol, baka may ahas. Wow. Ano ito dito mga idol, mga idol. Bro, okay lang kayo dyan? Wow. Bro! Psst. Brod! Psst. Psst.
May tao ba dyan? Kasi kanina parang nakita kita kanina dyan eh. Uy! Ha? Oh! Kanina pa yung mga idol. Kanina mga idol, hindi talaga ako nagkamali. Kasi nakita na ako ng tao. Tapos biglang may parang lumipad.
Parang lumipad papunta doon mga idol.
Wow! Idol, pagtaas ng bahay ng mga idol. Taas. Bro, dali kayo bro. May lumipad dyan idol. Kanina may lumipad dyan. Papunta doon. Tapos pagdating doon, parang nagalit. Kasi nag-ano yung ano kanina dyan eh. Kanina bro ba? May nakita ako kanina na parang sumilip doon sa ano, yung butas dyan. Yung butas na dyan. Parang may ano siya, bro, may sumilip siya dyan. Tapos maya-maya, parang may lumipad papunta doon.
May nakita dito si Yohan sa mga idol. Doon sa bahay.
Ayan oh.
Bahay nila.
Duda ko mga idol. Duda ko parang aswang talaga yun. Aswang talaga yung nakita ko kanina. Kasi nakita ko yung ano niya kanina eh. Bigla ang kasama kita kanina eh. Ewan ko kung nakuha natin sa camera kanina. Tapos maya maya, parang may lumipad papunta doon. Oy!
Yun.
Oy! Kanina pa yan bro.
Ha?
Kanina pa yan. Oh? Parang nagalit sa atin. Kasi kanina talaga, may lumipad talaga dyan. Papunta doon. Kanina.
Bro. Meron ako ng boses bro na kita bro.
Ha?
Meron ako narinig na boses ba?
Meron ka na?
Meron ako narinig na boses bro ha. Sabi daw kung sa Bisaya bro, hawa diha.
Sabi?
Oh bro, sabi mo, ala, ano yun?
Kaya nga kanina eh, nagtaka ako bro eh. Kasi biglang umano yun dyan sa butas na yun, no? Umano, no? Pag ganun, tapos maya maya, parang may lumipad papunta doon.
Papalong pa doon.
Oh. Tapos yung pagdating doon, parang may boses ng ano, aswang. Ay mga idol, no?
Yan mga
Tingnan natin mga idol kung meron ba talaga yung tao talaga.
may narinig ko ako idol, babae, na sabi sa amin na umalis.
Sa ano na mga idol. Bro, alalayan mo ko bro.
Ay, bro, sige bro. Kaya kita bro.
Tingnan natin to. Tingnan nyo naman yung daanan dito mga idol.
Bro, ito bro.
Napaka ano naman talaga.
Yan.
Ano yun bro?
Tao po. Tao po. Wow. Grabe ang baho, bro. Sangsang ang baho.
Parang amoy langis, bro.
Sangsang ang baho.
Ano ito langis?
Wow. Wala. Ano yun, bro? Dahan bro, ah. Yan mga idol, no?
Ito yung pinakamakinig dito ng dito, guys. Napakaraming dito, dito, guys.
Ito na. Mga idol, parang hanggang dito lang muna siguro kami mga idol. Pero titingnan pa rin namin yan. Titingnan pa rin namin yan sa sunod namin balik kung meron ba talagang ano, pero napakabaho, napakabaho bago ka palang papasok mga idol, kasangsang na ng baho.
Dito sa lugar, guys.
Kaya abangan nyo yung part 2 namin dito mga idol. Ang part 2 namin dito, abangan nyo kasi titingnan namin yung loob kung ano ba talagang meron doon. Kaya tara, bye bye.